Paano? Ewan ko anong isda yan. Ay, matambaka, guys. Naligaw. Pero, focus rin.
Guys, inayos na namin yung bangka at testing kaming lalaot kahit medyo malakas. Malakas pa, pero lalaot kami. Larga riti. Oo. Ayan. Inayos na namin to. Ano, medyo malakas pa. Lakas pa ng hangin. Pero kumakalma naman pag hapon eh, or gabi. Gabi pa hapon. Na pag nag-ano ulit kami. Laot na mamaya. Maaga pa eh. Yun ay panggabi.
I try to
Yung guys, lalaot kasi tayo mamaya kaya pinalitaw ko na yung bangka natin. Ha. Pagod. Pagod lakad doon sa lalim kasi nahila yung bangka. Kasi mamaya kasi pababa yung tubig natin guys, kaya binaba na agad namin. Kasi naglo-low tide dito. Ayun, ayan ah. Swertein tayo mamayang gabi. Mag-iisang area lang kami. Pero abang-abangan natin yan kasi medyo matubod, matubod na yung tub, ano, Bangka. So, ayun. Sana swertehin. And mamaya na ulit pag mag ano na tayo kasi hapon nga yung ano natin, yung laot hapon hanggang gabi. Ayan. Guys, lalaot na kami. Kakatapos ko lang mag-basketball. Kaya uh, lalaot na kami ngayon kasi gabi. Ito kasi ang tawag sa amin to ay Largarite. Ayan. Yung bilas ko. Shout out nga pala kay Bilas Jewel. Isa sa master yan eh. Kaya kailangan natin kasama sa unang laot or hindi siya busy. Kaya na pagbigyan tayo na masama. Ay, yung lambat pa pala. Ayan. Shout out kay Bilas. Yung bangka namin yun. At sasaglit na kami, mga dalawang oras lang siguro sa laot. Mamaya na ulit. Uh, sikaso lang mga dadalhin yun. No? Kasama namin si S K, si Reden, na bayaw ko. Yan, oh. Yan ang gaparami ng viewers eh. <laughs> Yan, magsisirit. <laughs> Pamparami ng viewers. <laughs> Ah guys, alis na kami. At mamaya ulit, kailangan ng tulong-tulong kasi pag naglaot eh. So yung guys, nakatravel na kami at malakas ang makina. Ayan oh. Ayun, dami ring lumaot, dami lumaot. Ayan. Malakas-lakas pa nga yung alon at hangin. Ano, kasi tatlo kami. Ayan, magulo guys kasi malakas-lakas nga. Bayaw Bilas. Ayan, maya na lang mga kabarikis, madilim naman eh. Pag umilaw na yung ilaw namin yan, yan. Guard yung umilaw at yung kabila. Ayan. Papailawin namin yan, gaya kami dyan. So, mamaya ulit. Dito na kami sa laot. At medyo malakas. Pero goods lang. Nag-ilaw na kasi kami kaya medyo maliwanag yan. Yan, inilaw habang nasa. Ayan. Medyo malakas pa rin ang amihan guys. Medyo malakas pa rin ang amihan. Oh. Ayan, liwanag dito na kami. At dito ang paibig niya, no. Halos tapat lang din sa amin yan. Tingnan mo, malapit lang pero na ilang travel din kami. Oh, guys, maglalaglag lang ng lambat. Ayan. At kunting videohan lang natin para makita kung paano ang laglag. Tapos tutulong na tayo siyempre. Ingat-ingat at malaglag ang ating... Okay lang, kaya last mas video lang ako saglit. Yan, video lang. Yan, ito ang tinatawag sa amin is pakatang. Laglag yun, ang klaseng lambat yun. Pakita ko lang sa inyo saglit guys. Tapos tutulong tayo siyempre sa pag ano. At magsag ah, tawag sa amin, maglimas.
Ayun. Ito ang sagwan o bugsay namin. Kailangan yan guys. Yan. Kailangan din natin tumingin kung paano magkasan yan. Nakalimutan na natin eh. Nakasa. Sa pataw-pataw yon. Yung pataw sa amin buya. Ito pala yun laglag.
Sa dati pulaw.
Ulok ay.
Isang box.
Yun. Guys.
Kaya. Kawa.
Bari. Sana magbarikes guys.
Yung yung bato.
Yung maliit lang. Ay, ibig sabihin itong panghuli na to laas. Yung malaki.
Ha?
Panghuli na to ang batong sa last area.
Oh, pangulo ano na. Oh, pulo na.
Tapos
Pangulo ba ka paring-ring lang ng tuligan daw.
mga watpiho.
Oo, dahil.
Guys, medyo malakas pa nga talaga. Kaya unang lahat ano. Yon, laglag.
Oh, parang ng ano, oh, guys. Oh, God. Ay, ginasubadran.
Ang daming maliliit na ano. Pero ganun lang mag-area guys.
Mata lang ito eh.
Aber de robog sayan? Las?
Ha?
Aber de robog sayan? Baskog man no? Ah, ganun pala pag sulo. Kaya pala nakaka-area pa rin sulo. Ako nag-iisip ako pag ano mag-area ng sulo. Eh kung magabugsay ka pa sawaan.
Basta yung bato sa unahan, pinatuon niya yung sablay.
Oh, uh, so ah, uh, rayo gid
Lunod yun. Pag na ano, kipot ng lambat, pag sumablay itong bato.
sa unang area. Yeah.
Pag hindi basta-basta area pala ya, kailangan matanim.
Oh, bagting-bagting man.
Oo.
Kasi pag natap uh, tsaka pagtapos man ran mag paglutro sa dalo magkurinot man ran doon, no?
Abot ba yung suyo? Oo.
Ma, eh, saan ang palatandaan diyan pala na maglagay ka ng pamato sa gitnaan? Saan dyan lang?
Sa unahan butas, diyan lang dito.
Ah, dapat gali maglagay tayo ng tanda.
Hmm, ito yung mga tandaan.
Oo, lagay ng plastic kahit talian.
Diyan lang, oh.
Tandaan ng plastic, no?
Oo.
Para sigurado ka bala na hindi rin mag minsan makalimutan mo pa tana daw.
Oo.
Yun guys, ganun pala yung diskarte guys. Kahit basta medyo malakas pag, kasi lagi talaga na yung iba nga mga master isa lang naglalaot solo. Oh, sana nakaka-idea tayo. So mamaya na ulit. Tapos na nilaglag na yung bato na sinabi ko kanina. Ayan. At pinanglas na yung nakalagay ng buya. Liwanag yan guys. Oh. Ito lang ang gamit, battery. Ayan.
Ayan. Oh, dalawang ilaw, malakas yan. Kala nila doon sa tabi, parang bangkang malaki na rin ito.
Bisan malakas, sige ang ko.
Uh,
Pwede na mga tatlo ko, ano yun ang tatlo?
mga tatlo lang.
Tatlo pa lang.
Ah, usa mo na gawin anim pito gid ay.
Ito mo lang sabay.
Dati, dadem.
Pwede man lima, lima.
Ah. Uh,
Idalo mo rin niya ang lambat.
sa bagay gani.
Pain, pinlaki ang lambat, nasa suso, sa ilang gatong na to.
eighteen yata yan. Oh, dupa. Oh. Plus ba to pa? Danting. Ah, lain mo ba sobrang dalom no?
Oo.
Bitaw lalo ko maiiwag man. Ano ran gataw no kung sa baga.
Sabi ya, ito, sa tatlong dupa, pa, tanong ninyo kung ano.
Oh. Bohol ron. Oh, tungka siya ang galon.
Oo. Inyo.
Diyan sa isot. Babatakin or hilahin yung lambat na yung na nilaglag namin. Ganyan. Tapos mula dyan la sa duluhan, mga limang, apat, tatlo, ano naman, tatlong dupa lang. O di.
Saya luagan lang ninyo ya.
Ara, ah, luagal lang ran.
Oh, ikot lang ninyo sa inyong kwan.
Ah, luagal lang aber.
Pwede man hindi niyo ikutot dyan, dyan lang yung ikot. Kaso makarya man.
Ah, kailangan o dyan yung mga ano,
Ano? Oo. Para pantay ba mo?
tali yung guys. Ah, ano, yun lang kasi yung guide nun na para hilahin yung bato sa hamitan na sinasabi namin. Yun. Ah, mula dyan, ilang di pa. Kahit
Saan mga kon lang?
alaw, bata, butangan lang sa unahan.
Mga ito.
Ah, ah dyan gali ang mga pito. Marayo-rayo, no? Ah, ay amo na ran, mga mana lang sa amo na.
Ano lang? Depende sa kwan.
Ah.
Kung halimbawa, panay
Sa aton din, rapit-rapit lang, no? Gabarikis man ay. O ano, no? Di, rapit. Yung guys. At hintay lang namin yun ng mga dalawang oras siguro. Dahil medyo gabi-gabi na rin kami at nawili tayo sa balong. <laughs> Nakadalawang laro at ayan, oh, ramdam na pagod din tayo at mga kabataan ang kalaban natin na ma mahaba. Napalaban tayo sa baldahan, ang panlaban.
Ay, putol. Putol. Kaya talaga eh.
Wa ka sit up sa kung saan ilagay. Eh, dito, ito gamitin.
Madali lang to magdugtong-dugtong. Kaso ang Yahoo Jabal, ang nylon balawat gano. So mamaya na ulit guys, at magkwentuhan muna kami ng mga palambang dito, pang aliw-aliw. Ayan. Ito na, payat tayo na yon. Yan yung ano, barangay, ah, barangay San Antonio. Ito dito sa amin. Na talaga ulit o pagbatak namin ng lambat. First time ulit natin mula nagtuyong two years na galing tayo sa Japan. At umuwi tayo para mag-focus sa pagbablog at paglalaot, pagbubukid. So, siyempre, kasi pagkasama ng pamilya din. Yan, mamaya na ulit. Babatak na kami ng lambat. Ayan. Titingnan natin kung may barikis. Guys, maliwanag kasi ang buwan guys eh. Ano? Yan. Yan ang buwan. Kaya medyo subok lang to. Kaya hintayin natin na sana kahit ano, mayroon pa naman tayong gasolina. Yun oh. May huli rin kahit papaano. Ewan ko anong isda yan. Ay, matambaka guys. Naligaw. Pero basta rin. Ano? Yun. Tiyaga-tiyaga lang. Wala, makarami tayo niyan.
Kaya
Sa dulom tanan, no? Ay, agrungani. Yes.
One zero.
Okay.
Yun o, ta.
Yung guys, meron naman. Malakas kasi, uh, ano kasi guys talaga, maliwanag. Yun kasi ang ano namin sa mga ano talaga. Ang liwanag kasi pag sa dagat, ano na yan, parang pahinga na yan. Pero hindi pa naman masyadong bilog eh. Nasa di na siya, ayan oh. Ay, ano yan, lumahan. Matambaka pa rin.
Baka.
Matambaka tawag sa amin yan guys. Malak.
Bawi naman na.
Bo, lumakas lalo ang hangin guys.